Hindi tayo papalabas. Nakalock yung pinto.
Ano na?
Nakalock yung pinto. Hindi tayo makakalabas.
Hindi na, kasi nilock na yung pinto. Oh, iwan na tayo dito sa loob. Paano yan? Paano na?
Eh, kulit ko eh. Ano, sarado na yung pinto, ate?
Oh, sarado na nga. O, paano na yan?
Hindi na tayo makakalabas. Dito lang tayo sa loob.
Oh, mag ano ka muna ng mask mo. Sabihin mo muna, sunduin niyo kami dito. Nakulong na kami. Para sa send ko to kila Mami Wells. Ano sabihin mo? Dito na tayo matutulog? Okay na sa'yo?
Hindi.
Oh, ano sabihin mo?
Wala dito ano, unan. Wala din dito higa.
Oh, sabihin mo na muna. Kaila Mami Wells, kila tatay, kila Mami Ann, Mama, tulong, nakulong kami dito. Sabihin mo dito sa video, send ko sa kanila para puntahan nila tayo. Dali. Dali na na.
Di tayo makakapunta. Sarado na ni pinto ni God.
Ay, kaya. Okay.